Tayo ng ano, pang salad. Ayan. Nag-ano ako, nag-cut ng pang salad. Salad hamili ito. Yung colorful na salad. Ayan po. Ayan. Bell pepper na red, green, at saka yellow. Ito yun. Ka-cut ko. Ayan. Ayan. Tapos dalawang tomato. Ka-cut ko yan sila lahat. Ah, ha, ha, ha. Hindi kasya yan. Ate, ano ko pa yung isa. Kailangan tanggalan yung mga ano, yung mga puti-puti para maganda yung ano, salad mo. Maganda yung mukha ng salad mo pagka may magandang maraming puti-puti. Ayan. Kailangan uniform din para maganda tingnan yung pagka na-mix na. Ayan. Tanggalan dapat to. May bisita kasi kami mamaya kaya busy masyado. Ayan. Tanggalan pa to. May bisita kami mamaya. Pasensya na, may ano ha, may kutsilyo kasi ano nang panghiwa ko dito, ipin. Ayan. Ayan. Ayan na po. Ayan. Bye-bye na. Ay, sige pa. Okay lang. <laughs> Wala sang bye-bye kay eh, hindi pa tapos. Yellow. Isa lang na yellow.
Hindi pa si Paris eh.
Wala. Aywa.
Ano nga, ano sira ulo. Iya, girlfriend maganda, di ba?
Kakaliwan.
Kaliwali maganda o hindi? Dakil ya.
Iya, girlfriend maganda. Sudah kalau anak girlfriend ahad.